Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan.
Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Ginan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, another Pinas Astig, Unang Bara, bracket B. Sa tingin ko, uploaded naman na lahat yung bracket B. Kasi yung bracket A natin, natapos na natin, sinunod-sunod natin yung 4 battles. So, ayun, makikita nyo yun sa channel natin, magkakasunod yun, Pinas Astig, Unang Bara, bracket A. Ngayon naman, punta tayo sa bracket B. And sa tingin ko, upon checking, uploaded na yung apat na battles doon. Kaya, dito muna tayo. So, from today, tonight, October 13, October 14, 15, 16, Pinas Astig Unang Bara yung mapapanood nyo. So, ayun. Ay, sa shuffle-shuffle ko na lang kasi hindi ko alam kung ano yung bracket eh. Hindi ko pa, wala pa akong idea kung ano yung itsura ng bracket ng Pinas Astig Unang Bara. Pero, yun, as we move forward, we need to proceed reviewing those battle or these battles, diba? So, yun. Matina versus CJ. Si Matina, actually, nakikita ko si Matina sa ano, sa mga events kapag pumupunta ako ng FlipTop. Sa battles naman, na-review ko na siya, pero sa one-on-one ata, I don't know if na-review ko siya. Kasi sa pagkakatanda ko, na-review ko si Matina sa ano eh, yung Royal Rumble, yung FMC. 'Di ba? Yun lang yung natatandaan ko na-review ko si Matina. Pero kung meron man ako na-review ko sa mga battles niya sa iba, I don't know kung lumaban siya sa FRBL. I don't know. Si CJ naman, eto, laban niya kay ano, 'di ba? Laban niya kay RA. Yun ba yung huli? Na para sa akin, RA yun, di ba? Pero, I mean, para sa akin, CJ yun, di ba? So, tignan natin kung nag-improve na ba si CJ, nabigyan ba ni CJ yung or I mean, nabigay ba ni CJ yung sinasabi niya dun sa sa battle niya kay RA na bawi siya sa tournament kasi tournament to. So tingnan natin kung anong klaseng battle, kung anong klaseng match up ang matutunghayan or mapapanood natin. So panoorin natin and at the same time, syempre reviewin natin. So yun, di ko na patatagalin. Mabilis lang yung battle. Tingnan natin. Matina versus Ceejay. Game. Game, game.
Niya mauna, si Ceejay.
Game.
Unang banat para kay Ceejay, Pinas Astig, unang bara. Pakinggan natin.
Bago ko i-body bag ni Matina, gusto ko lang sabihin na gusto kita, Matina.
<clears throat>
Motus Game! Ang ganda mo, parang bagong filter sa reel. Pati si Boss Site na i-in love sa profile mo sa feel. Sabi ng ex mo, demanding ka raw sa deal. Eh baka bobo lang yun, di ka kayang i-handle like a real meal. Pag ako yung jowa mo, matik, araw-araw ka may pachuros. Hindi lang kita ibibili ng fries, isasama pa kita sa euros. Kahit lumobo yung gastos, wala akong pakialam sa oras. Kahit ako'y matinik sa mukha mong malarosas. Yung ganda mo, parang quiz sa physics. Di ko maintindihan. Pero gusto kong aralin, kahit bagsak pa sa huling laban. Parang ang formula na kaya dapat bigyang pansin. Kasi sa bawat pagtingin ko sa'yo, napapasolve ang aking feeling. Kung ikaw yung tanong, ako yung sagot na may effort. Hindi ito short term, hindi din to kahit anong escort. Seryoso ako, hindi lang to para sa support. Kung magkaka-boyfriend ka man, sana ko yung ma-import. Hindi kita papasahin, promise Scouts honor. Pero kung aasa man ako, sana may sponsor. Sana ko pa rin piliin mo kahit ako isang bowler. Pero sure ako, kaya kitang mahalin like no other. Matina, ikaw ang rhyme sa boring kong line. Ang beat sa puso ko para sa ending ng line. Kahit yung iba iwanan ka, hindi ako takot sa shine. Kasi ikaw yung hook, punch at ang ending ng rhyme. Kung kasalanan man to, edi ako nang makasalanan. Pero kung ikaw ang dahilan, edi ang ganda ng kasalanan ko. So bago mo ko ibagsak gamit ang mga linya mo, gusto ko lang sabihin sa'yo ngayon na, Matina, sobrang ganda mo.
Gagi, ano yun? <laughs> Hindi pang battle yon Ceejay. Ewan ko ah, tingnan natin kung set up ba yung buong round 1 niya. Pero ang masasabi ko lang doon, nag-express ng feeling si Ceejay sa round 1. Hindi niya binattle si Matina. Yun lang. Kasi kahit babalikan niyo yun, papakinggan niyo, may mga masisilip kayo na wait lang, hindi pang battle yun ah. So yun, ayun lang naman. Mabilis lang na tawag dito, mabilis lang na hatol or judgment para sa round 1 ni Ceejay. It was sent for Kumbaga, hindi. Hindi siya pang battle. Yun yun. Hindi siya pang battle. Parang walang ano eh, parang walang eager si Ceejay sa unang ikot na manalo eh, di ba? Parang binigay niya, nag-express siya ng feelings. Parang ganon. Di ba? So, hindi siya pang battle, may mga punchline pero kilig moments lang. <laughs> Parang ganon. So, let's see. Anong bawi ni Matina?
Yes.
Yes.
Yo, check! Motus Game! CJ. Sarap battle, wala tayong dapat pag-usapan. Dahil ultimo antok, kaya kong labanan. Wala mang kama, hihintutot patutulugin ka na. Mag-Nescafe man, malabong makabangon ka pa. Eh ikaw, para kanino ka bumabangon ka pa? Kapal ng mukha mo! Malabo mo akong matalo, tignan man san pang dako. Walang panapat niyang instant sa kapeng barako. Tas makikipagpagalingin ka sa akin ng forte? Eh kung pukpukin kita ng bote, saksakan ka lang ng yabang kaya mo sila napapatawa. Pero kung saksakan na ang usapan, nako CJ, nakakaawa. Kasi walang ligtas sa akin kahit beer stab man o kay Arik sumasama. Rap battle to, walang diin yang stab kung beer lang tumatama. Kaya bubugbugin kita kahit nandyan pa yung amo.
Ayos yun.
Paduduguin ko yan kahit mag mano-mano. Kung di sapat ng hiwa, huwag kang kabado. May panapos pa akong sipa, pulang kabayo. Ganyan ang extra strong. Sunod-sunod din na ilagan. Tayo na mo ah. Pwede yun, sabi ni Sait. <laughs> Ang kulit, sabi niya, bibilhan niya daw ako. Huwag kang mag-alala, may pambili din ako. Tapos ngayon, nandito ka na. Kanina nandun ka lang. Time.
Okay. Nag-choke man si Matina doon, pero sa tingin ko enough yung mga na-spit niyang bara kanina para makuha niya yon. Kasi 'di ba, yung buong round 1 ni CJ, sabihin na natin yes, nabuo niya yon, nandoon yung na-perform niya lahat ng sulat niya, 'di ba? Pero ang kulang doon is yung rap battle, no? Kumbaga, yung pang-battle. Syempre, nandito ka para bumattle, 'di ba? Parang ang ginawa kasi ni CJ, ano eh, Tula lang, no? Poetry. Hindi mo siya pwedeng sabihin sabayang pagbigkas kasi siya lang eh, di ba? So parang nag-perform lang si Ceejay sa harap ng classroom sa mga kaklase niya na, 'di ba? Kung nung kasi kami nung high school ako, nag-aral kami, susulat ka ng tula. Tapos, syempre papamagatan mo 'yon, then ipe-perform mo 'yon sa ano, pag natawag ka, ipe-perform mo 'yun sa classroom. So parang ganun yung kay Ceejay, ganun ko siya nakita. Hindi siya pang battle, wala siyang punchline. Kumbaga nag-express lang talaga ng feeling si Ceejay sa round na to, sa round na 'yon. Then kay Matina, umpisa pa lang umaatake na eh. May suntok, may setup, may punchline, nandoon eh. Ang wala lang kay Matina, second half. 'Di ba? Walang second half, walang punch, walang second half. Nag-choke, tapos may mga freestyle. Pero kung susumahin mo yung first half ni Matina, sa tingin ko enough eh para masabing makuha, para masabi ko na still nakuha niya yon. Kasi pang battle nga eh, mas pang battle yung baon ni Matina. Kaya I'll go with Matina pa rin sa unang ikot. Bigyan natin ng 7-6 in favor of Matina. So hindi man nag-choke si Ceejay, pero yun nga eh, hindi siya, sobrang flat siya, walang tumatama. Hindi siya pang battle talaga. Nag-ano siya, nag-perform lang siya. So ganun lang para sa akin. Then kay Matina, hindi ko siya kayang bigyan ng 8 kasi nga nag-choke siya doon. Pero enough, I think enough yung first half niya para makuha pa rin yung unang ikot. Okay, gets? Round 1, Matina, 7-6. Round 2.
Pangalawang banat kay Ceejay.
Nag-reference ng Red Horse. Sorry, di na uminom yan. Flip top beer na iniinom ko sa out kay Bosari. Sarap. Okay. Game.
<laughs> Gagi.
Matina, di na to pa-cute. Bars ko, parang mighty na yosi. Nagmarka ka na sa usok, pero ako yung sunog sa truth. Sabi mo, heal ka na? Pwes ako yung magche-check up. Kahit wala kang sakit, lumalabas ka pa rin sa test cup. Tumagal ka sa lab, pero sa round, nabitin. Dito ka malalaspag, walang halik, pero may diin. You rap with feelings, ako with force. Kasi kung ikaw yung hugot line, ako yung divine source. May depth ka? Sige, lack of structure. Parang swimsuit mo lang yan, revealing pero walang future. Kasi sa bawat banat mo, kailangan mo pa ng caption. Ako, pag nag-verse, real time yung reaction. You try to rise up. You try to rise up, pero yung style mo, nalalambot. Ako yung climax sa kwento, ikaw yung soft spot. Magaling ka raw, kasi yung staff yung nagtanong. Kasi sa flip top, di ka naman talaga makakapasok kung di ka buraot sa admin zone. Real talk.
Bro, ay bro tuloy. Bars, ay bars tuloy. Bars ko. Bars ko, hindi mo to kayang i-flip. Kasi hindi ka fancy, ikaw lang yung tulong na naka-clipboard sa trip. Dala mo trauma, dala ko talento. Kasi ikaw yung backstory, ako yung tunay na kwento. Ang tagal mo na wala. Akala ko nag-retire. Yung pala, nag-focus ka sa love life. Pero yung ending, nasunog sa fire. Pero bumalik ka ngayon. Bumalik ka ngayon. So welcome back, Queen. Pero huwag kang mag-e-expect dito kasi walang happy scene. Nag-enjoy siya sa labas, nag-post at reels. Pero pagdating sa ring, mas tahimik pa sa feels. Yung ganda mo, sige, pang-commercial. Pero sa laban na to, ako yung brand, ikaw yung trial.
Okay. Mas masasabi kong pang battle na yung round 2 ni Ceejay. Pero sa tingin ko hindi pa rin siya ganun kabigat eh, 'di ba? May mga punchline si Ceejay dito pero magagaan pa rin, unlike kay Matina, yung mga ginamit ni Matina sa unang ikot. Tumatatak eh, bumabaon eh. Unlike kay Ceejay ngayon na sabihin natin effective, mas pang battle, pero sa tingin ko hindi pa rin siya ganun ka-impactful. So medyo bitin pa rin. Okay? So ayun, tignan natin ha. Yun lang, ganun lang kasimple kasi pinapakinggan ko naman siya. Pero sa tingin ko hindi talaga ito yung ine-expect kong Ceejay, hindi talaga ito yung, hindi niya kasi binabattle si Matina eh. Yun yung dating. Yun yung dating talaga. So, yun.
Nasasalba niya yung lines kaya hindi nabubroke. Well, ganyan yung gusto ni Mirage. Hindi nagcho-choke. Ikaw lang tapon sa lineup, baby boy. Naliligaw yata. Pwes si Matina magpapakajiram at papatol ako sa bata. Pero di porket sinabing papatol eh, bibigyan na ng chance. To sum it up, di ako nag-e-entertain ng MC madali lang mabody bag. Kasi kapag ako nagre-rap, I spit some wisdom here. So paano yon? Pag nag-date tayo, regalo mo sa akin, flip-top beer. Anak ng tupa. Hoy, kung tingin mo nagpapadali ako sa mahina, mali ka. Boy, empleyado ka lang doon, magiging parte ako ng liga. Sumasabay ka lang sa uso, ni sa postura wala kang tikas. Yung rap di galing sa puso, kaya walang bakas ng gilas. Tas sasali ka pa sa flip-top?
Okay.
Eme, di wala kang ang tigas yung pagka-hip-hop mo, peke. Malambot at walang tigas, bugok tong bumuo ng bilog. Perpektong halimbawa ng bulok kahit di pa hinog ang asim mo. Eto ba panabong nyo? Ano yan? Bumatil para lang tumula? Anong klaseng manok ka? Ni hindi nga marunong tumuka. Female battle rapper na nang mamama sa entabladong dominado ng lalaki na di kailangan mambastos o ibaba ang dignidad palagi. Tapos bibigyan niyo ako ng MC di man lang pang warm up? Baka Tapakan ko to! Mawala ka man sa mundo ng battle rap, Ceejay, walang maghahanap sa'yo. At oo, 24 lines lang. Pinakita ko lang agwat natin sa malinis na paraan. Just to make it clear, after ng laban, bumalik na sa trabaho. Magbubuhat ka pa ng flip-top beer. Time.
Ooh! Aray ko, sir! Powerful! Powerful round para kay Matina. That's it. Yun lang ang masasabi ko. Grabe yung ano, grabe yung pinakita ni Matina doon. Battle mode. Battle mode, man. Battle mode. Sobrang ganda ng pagkaka latag ni Matina sa ginawa niya doon. Ang ganda ng buong round 2 actually. Almost perfect. Almost perfect to be honest. Ang linis, ang linaw, ang ganda ng construction, ang ganda ng structure, ang ganda ng pagkakatahi, the references, the lines, sobrang linaw. So, ayun, direct, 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 sobrang direkta para kay Ceejay lahat ng binitawan ni Matina. I'll go with the Matina sa malayong score, 9-7 in favor of Matina. So medyo sabi ko almost perfect, 'di ba? Hindi ko muna bibigyan ng 10 puntos si Matina dito, pero yung performance niya superb 'yun, man. Ang big malinaw, tsaka ang ganda ng pagkakagawa niya talaga doon. Na ano ako doon na amaze ako kung paano niya pinerform yung ganon, na amaze ako kung paano niya dineliver yung mga ganon, yung kung paano siya nakapag-isip ng mga ganong angulo para kay Ceejay. Galing nun. So, I took it creative sa part na yon. So, yun. I think Matina got this one, 9-7. So, sa round 1, binigyan ko ng 7-6 in favor of Matina. Sa round 2, 9-7 in favor of Matina pa rin. So, that's 13 points for Ceejay. Then, kay Matina naman, meron siyang 16. Tama ba ako? Tama, diba? 7 and 9, 16. Then, 6 and 7, 13. So, 16 to 13. First two rounds, Matina. Pero round 3, pakinggan natin.
Tangina. Ay, bawal pala magmura.
Game, game, game. Game.
Magbubuhat daw ng flip-top beer. Tandaan mo, isa ako sa mga head dun. May tagabuhat kami ng flip-top beer. Ah? Ayaw nga mag-rebat. Baduy. Wait lang, inom lang ako.
Tapos na ang katuwaan. Ngayon seryoso na mga linya. Hindi na to joke time. Ito na yung bagsak ng makina. Grabe mag-flex eh, ang liit naman ng plate. Bago ka dumakdak, dapat may bigat yung weight. Pumupuna ng hinaharap. Pumupuna ng hinaharap pero wala naman direksyon. Para kang artist na walang canvas, sayang yung ambisyon. Buti pa sila. Nagsisimula pa lang pero may disenyo. Eh ikaw, parang coloring book, sinusundan lang yung guhit ng payo. Hindi to bastos, wag mong ikibit balikat. Ang hinaharap dito, yung bumabangga sa sulat. Yung bumabangga sa sulat. Kasi pinili ng tadhana yung may tunay na may ambag. Samantalang ikaw, drop pa lang ng PMC, drop pa lang ng PMC, lagi nang rine-reject sa lab. Kaya wag mo akong isama sa pangarap mong niluto. Na baka ko raw yung susunod mong eksena sa kwento. Hindi ako love interest sa script mong palusot kasi ako yung plot twist na magbubura ng pangalan mo sa notebook. Sige na, sabihin mo na lahat. Kahit mga Pasko, sige lang, go. Ako yung madumi niyong tinapon pero bumalik ng goal. Aminado naman na dating manloloko, babaero, pero ngayon, ako yung MC na binuo ng sariling patayan. Dahil ako yung tunay na patunay, yung dating inutil, kayang tumino. Hindi ito drama. Hindi ito drama kundi sinaksak ko yung sariling ego ko. Bawat linya ko may hukay, bars na may tornilyo. Hindi lang basta sa pool, may buhay. Wala pa sa flip top. Pero wala akong balak pumasok. Doon ka nagkakamali. Wala pa sa flip top. Pero hindi ako yung type na maiiwan. Habang ikaw, lahat ng bara mo Matina, recycled na ulan. Recycled na ulan. Lahat ng... Kaya wag mo akong idamay sa forma mo na luma. Dahil ako yung bago pero yung galawan, dekada na sa tugma. At sa huling yugto, gusto ko lang sabihin sa'yo, ako yung ex sa sulat mo na hindi mo na mabubura kahit anong edit. Ako yung ex sa bracket mo pero hindi ito para sa next. At higit sa lahat, ako yung ex. Ako yung ex na magiging dahilan kung bakit ka na-eject. Ay.
Daming ex,
Okay. Hindi talaga ganun ka, ano yun, no? May mga stumbles pa si CJ. Hindi rin ganun ka, medyo nagkukulang si CJ dito sa ano, sa mga punchlines, effective punchlines, effective references, effective angles, at saka effective punchlines. Doon nagkakaroon ng problema si CJ. Tsaka sa, syempre, sa performance, sa delivery. Doon. Okay? So, round 3 ni Matina. Pakinggan natin. Wala na. Ganun lang yung masasabi ko doon sa round ni CJ. Okay?
wala namang damage. Kung pasakitan ng usapan, aba CJ, teka lang. Sa pain tolerance, walang sinabi ang ekalal. Mahina daw yung sulat, kesyo e alang.
Eka lang.
Pwes di mo ko kaya masukat, lalim ko, lamesa dam. Hindi uubra yung taktik at estilo mong kababawan sa katulad kong gutom at natural ng kamamawan.
Leon versus Papi, tignan nyo maigi kung paano mahahati. Oo nga't may biyak sa gitna kasi pusi mismo maghahari. Sa Pinas Astig, ubusan ng yabang. Tapos babae pa nakalaban. Saktong E above nakalaban kaya malabong magpatalo. Ang last shot, sa'yo mismo tatama. Matik mapapatay ito. Pinatikim ng sipa at suntok, talagang mapapaaray ko. Kaya itong famor na pasikat, lulubog na ng lubusan. Ikaw ang easy mode ng game kaya madalas ka lang tulugan. GTA lover. Pero nagamit ng Hesuyam. O sige, lapit ng matutukan. Pag ako bumasted sa'yo, kahit tawagin mo si boss, di kanya matutulungan. Kasi ako yung tipo ng dalagang nananalbahe ng kalaban. Pinaiyak ko yung binata ng di nyo mapatahan. At ito ay palatandaan na hindi lang malambot ang definition ng babae dahil mas matigas to sa bagong gising na lalaki. Babae at lalaki. Tayo nasa lumang testamento na way mapagtanto na Adan, ako si Eva, ang dahilan ng pagbagsak mo. At sa pagtatapos, huwag mong kalilimutan. Itatak sa iyong bumbunan na Matina aking pangalan at ako ang iyong sukdulan.
Time, time, mag-iya para sa laban na. Motus
Okay. All 3 rounds, all 3 rounds na lang guys ha. All 3 rounds mas pang battle yung pinakita ni Matina. Ganun lang kasimple. Si Ceejay, unang ikot, ano eh, classroom performance eh. Round 2, nagkaroon ng slight difference sa performance niyan. Doon nagkaroon ng battle approach. Pagdating sa round 3, halo na. Andun yung battle approach, nandun yung classroom performance, ganun. So, final score for Ceejay, 677, I think. Pwede na yun? 676, 67. Okay, 677, consideration. 20. Tama, 20. So, that's 20 points for Ceejay. Kay Matina naman, bigyan natin ng 7, 8, di, 7, 9, 7, 9, and 9. So, bigyan natin ng 9 points si Matina doon. Or, hindi, sige, 7, 9, and 8 para mas, ano ako, mas, tawag dito, mas ma-justify ko yung, ano ko, yung punto ko. So, ayun. 7, 9, and 8, 17 plus 7, 24. So, 24 to 20. All 3 rounds, Matina, kahit tignan mo siya, kahit mag-move, kahit mag-ano ka, step backward ka, tignan mo siya as a whole, makikita mo na lamang na lamang si Matina doon in terms of battle experience, writtens, angles, punchlines, haymakers, buong battle rap elements. Matina yon. Wala nang mahabang explanation. Matina, all 3 rounds.
Battle League. Yun siya pagpapairam ng base ni Samat. Pero yun, ang boto ng hurado, mag-a-advance sa second round. 3-0, mag-ingay para kay Matina. Shoutout kay Ceejay.
<laughs> Okay na.
This is Matina. Lahat ng music ko pwede na sa all music platforms. Tapos syempre, shoutout kay Kuya Pao sa Motus Battle League, sa TM ko, TM Neil, sa mga katrabaho ko. At yun lang, mabuhay kayo lahat. Syempre kay Ceejay, napakalupit niya. Halika dito, ayan.
Yan, shoutout kay Matina. Salamat. Yun lang.
Gagi. <laughs> Mga kupal talaga yung mga MC dyan eh, no? Inaasar pa eh. <laughs> Okay. Anyway, that's it guys. Hindi ko na rin patatagalin kasi I think nasabi ko naman yung mga gusto kong sabihin during the battle. So, kita-kits tayo ah. Still, Pinas Astig Unang Bara pa rin yung re-review natin. I don't know kung Choi Pax McCoy, 7K Good Kid, I don't know. Pero, yung Red Kenji, let's see, no? Pero sa tingin ko, mas trip ko yung Good Kid 7K. So, let's see. Okay, so kita-kits tayo doon, mga kumag. Peace out.